Pilitan ko lang hukayin kasi hindi ka man patayin. Tutsurin ko man.
Ah, libing ka ba naman ng buhay? <laughs> Utang na yan.
Anak ka ng teteng. By Ramon Bong Revilla Jr. Tingnan nyo, guys, tingnan nyo yung inano namin, oh. Sobrang taas na niyan. Oh. Ang lalim. Tapos gumulang. Kung nabagsakan kami yun, dedo kami.
Sigurado wala tayo, hinto tayo.
Hinto kami yun.
Oo.
Hinto pala kayo, kaming dalawa ni Kuya Lolo yung muntikan na eh. Ang laking bumagsak na yun, oh. Yun, malaki na yun. Sakto sa akin, pati kay Kuya Luloy.
Sabi, oh, bakit yung tatlo na daga na yung isa hindi? Eh, nasa taas ako eh.
<laughs> Maduya, dapat dalawa, bagsak ka na rin dyan. <laughs> Isama ka na rin dyan.
Kaya sa utol ko lang.
<laughs>
Ah,
Nanghiya ka.
Oo, sa utol ko.
malupit pala yung taga-buhat.
Buhay ang anak ko.
Ikaw?
Oh, buhay ka. Buhay. Patay ang anak ko.
<laughs> Patay.
Babarilin din.
Binaril ka mo.
Buhay ka. Patay ang anak ko. Sabi ni Brida.
Nasaan ang anak ko? Ayun po, natamaan. Namatay po, pinatay po ni ano.
Bumbu.
Ni Bombo.
Pinatay nung...
Kay Bombo nga yata yun. Ayan.
Eh, hindi man si Bumbo nakabaril nun. Si, ano man yung ninong niya.
Oh, hindi nga si Bombo nakabaril yun eh.
Sino?
Yung ninong niya.
Anak ng teteng.
Pero kasama siya.
Ikaw, buhay, tapos ang anak ko, patay. <laughs> Binaril, wag po.
<laughs>
Pinatay siya eh. Anak ka ng teteng. Ang ganda rin ang mga pelikula ni ano eh, Bong Revilla eh, no?
Eh, puta ka na, nangyari na naman siya sa flood control.
Kaso nadali na naman siya sa flood control.
Dami.
Bong Revilla?
Pangalawang beses niya na yan.
Bong Revilla ba?
Una kay Napolis.
Oo.
Siya ngayon, flood control. Ah, nakulong yung dalawa na yan eh.
Hindi ko napanood ng balita eh. Wala nang TV tuloy.
Kasi totoo naman kayo kay Annapolis na kasi na yan. Kay Annapolis, puta ka na, wala na ng balita.
Akin na nga yung isang pala, Mang Jess.
Baluktot to.
Eh, ano to?
Luktot na yung dulo eh.
Ano mo to, ano siya?
Tupi.
Maganda yung pala kong isa, yung lapat eh, no?
Nandun nga, natabunan.
Nadaganan eh.
Yung gamit ko kanina.
<laughs> Nadaganan eh.
Alam kung dalhin ko pa yun.
Pusang gala niyan.
Pinawelding ko pa naman kay Kulot yan. Tibay yan.
Dalhin ko pa yun ha. Wala na.
Tubo sa loob yan eh.
Iwan ko na. Wala ka dyan.
Nadaganan.
Nandito yan dito eh. Ilalim.
Baka hugutin na naman si Lolong bukas.
Ay, ito no. Ito pala oh.
Ayun na nga.
Yan ay natabunan, di ba?
Oo.
Tigas na yan eh.
Guys, ayun yung tabunan na pala namin, oh. Nasa ilalim, ayun, oh.
Wala, nandiyan ah.
Lumitaw na.
Ayun pala, oh. Ang lalim pala, no? Puta, kung ako natabunan yan, yari ako dyan.
<laughs> Yari ka talaga sa liit ng
Pare ka talaga.
Puta na. Binawi pala, oh. Dapang-dapa eh.
ano mo na yan. <laughs> Yari ka talaga dyan, tay.
Pag-angat niya sa akin yan, bakat siguro ako dyan, no? <laughs>
<laughs>
Pala nga, bakat eh.
Kita nyo, guys.
Titeng.
Don't wanna them to fantasy. And the fantasy.
Ay, huwag mong babagsak yan. Patay tayo dyan.
Diyan tayo delikado pag uulan na naman yan.
Huwag mong babagsak yan.
Mamaya pa tayo sa kanila, guys. Salamat po sa OFW na si Ma'am Richie. Pinasana ko kanina ng star. Thank you po. Sa lahat ng mga sumusuporta sa Reels ko, sa YouTube channel ko, salamat po. Salamat po sa nagpasa sa akin ng mga star. Pati kay Sir Bongo. Salamat po. Salamat po sa star. Salamat din po sa suporta. Laging like and share lang po. Salamat po kay Jess Villanueva.
Ah, akala ko kung
Salamat po. Salamat po sa pag-share ng ng video ko sa Reels. Salamat po. Ayun oh, natabunan yung pala namin isa oh. Oh.
Salamat kay Jess. Buti hindi natabunan.
<laughs> Muntikan na ano yun ah.
<laughs>
Buti si Tatay Jess nasa nasa labas.
Taas.
Nasa taas. Kung hindi, tabunan din siya. <laughs> Palinis muna natin kay Tatay Jess.
Ah. Oh.
O, Tay Jess, oh. Linisin mo muna, Tay Jess.
Nandito yung mga panlinis ko eh.
Yan yung maganda pala.
Ah.
Yan, nandito yung mga panlinis ko sa taas.
Linisin mo muna yan.
Ah, mga lods ah.
Got rainbow. Yun ang panlinis ko eh.
Sana wag nang umulan. Ulan na naman, no? Pumapatak na naman ano. Tagis niyan. Matapos lang namin dito hanggang 3 meters. Pwede na namin kabitan uli ng bakal na yan. Mabuhusan. Thank you guys. Salamat po. Boss Rico mapagmahal. Salamat sa lahat. God bless po.
Ano to, ano to? Mapaliguan to.
God bless po, boys.